Oh. Mga ganun lang. Alright. Magandang araw sa inyong lahat. Sam Weld here. At nandito kami sa Saint, anong lugar to?
First time ko lang din pumunta rito.
Saint Germain, no?
Saint Germain.
Germain, Quebec, Canada, no? At umattend lang ng isang birthday party ng isang kasama namin dito. And fortunately, no, na may na-meet up tayo rito kabakal natin. At so happen na itong kabakal natin, ang pangalan mo, sir?
Jay.
Jay Manalo?
Prias. <laughs>
Si Jay Prias. So happen na ang company niya sa Japan ay same with my company rin nung ako'y nagtrabaho sa Japan. Harada Kogyo.
Ito Kogyo.
Ito Kogyo ka naman. Actually, Harada Kogyo ako, no? That was 2001 or 2002. Batch 23 ng Green Life Forest Foundation. So, shout out sa mga taga Forest, Green Life Forest. Shout out sa mga taga <laughs> Green Life. What? Forest Foundation, mga kabatch ko noon, noong time na yon. Batch 46 kami, umalis. Mga kasempay ko dyan, no? So, yun nga, pang batch kayo, pang batch 11, 13.
Batch 13. 13.
So, taong to 20
2011.
2011 na yon nung dumating sila sa Hirao Kogyo.
Hiro Kogyo.
Hirao Kogyo. Yun ay sa Yamaguchi, Japan.
Yamaguchi, Japan.
And yun, dito kami nagkita. Hindi kami nagkita sa Japan, pero dito nagpangabot kami.
<laughs> Oo nga eh.
Senpai niya ako sa Japan ngayon. Siya naman ang senpai ko rito.
<laughs> Bumaliktad.
Bali, ilan taon ka nandito?
For 4 years na this year.
4 years. So, 4 years na siya rito, no? Going for PR ka na rin siguro, no?
Sana.
Ano company mo rito?
NRC.
NRC. So, you're doing welding job ka
Welding, fabricating.
Fabricating. So, syempre, medyo nag-level up na tayo. Hindi lang basta welding. Level up tayo ng konti.
Yeah.
Fabrication naman.
Fabrication na.
Same as with me sa Boss Atlas, sa St. Mary. So, welding assembly, fabricator, mga ganun, no? So, yan, yung buhay namin dito <laughs> ngayon. Holiday. At yung experience natin sa Japan, bilang Kenshusei, bilang trainee sa Japan, yan, dala natin yan dito.
Oh, yeah, sa Turo. Oh.
Saan man tayo makarating. Yung iba napunta sa New Zealand, Australia.
O, yung mga kasama ko, yung batch ko sa Japan, napunta sa New Zealand, yung iba sa Australia. Ako dito napunta sa Canada.
Yan, same as with me, no, mga kabatch ko rin, no? Mga second batch namin doon sa Hirao Kogyo, third batch. Australia naman sila. Kaya shout out sa inyo lahat. Kila Glenn Barrias, sino pa? Marlon Lopez sa Australia, si Yung kulot ang buhok. <laughs> Taga Australia. Nalimutan ko na, no? Ayan, basta meron din mga nagbarko din, no? Sila Jason. Tapos si Ray Intacto, shoutout sa inyo, mga kabats ko rin yan sa Hirao Kogyo ng time na yun. Mga nagbarko din, kagaya ko.
Barko rin, marami-rami rin pala na yung nagbarko.
Mga tatlo kami yan siguro.
Tara muna kami sa labas.
Yung isa si isa matindi.
Guys, come here.
Naging 60 code welder yon.
Hey!
Saura nun.
TIG welder combination.
Combination.
Nasa Africa siya si
I'm not fall down.
pangalan nun.
Hindi ko rin kasi kilala yung mga
Let's go to the trampoline.
Second batch sila eh.
second batch.
Second batch sa Hirao Kogyo. So shout out sa iyo kung mapanood mo to, ano ka na lang, comment ka na lang diyan sa baba.
<laughs> Hello, Senpai.
So hanggang ganun lang, hanggang dito na lang.
<laughs>
Bali yan, pauwi na sila, kami pauwi na rin.
Pauwi na eh.
Mga 1.5 hour ang biyahe namin.
1.5. Ay, 1 hour lang sa akin.
Kayo man, malayo-layo rin pala, no?
Malayo-layo din. 1 hour.
Oh, so yun.
Salamat.
Kita-kits na lang, Jay.
<laughs> Kita-kita ulit na.
Oh.
<laughs>
So, shoutout na lang sa lahat ng mga kabats mo rin doon.
Shoutout na rin sa mga kabatch ko sa Japan. Sana nakikilala na pa kami.
Sa Pinas.
<laughs> Sa Pinas, sa pamilya ko.
Pamilya. Yan.
<laughs>
Taga saan ka ba? Sa Pinas.
Caloocan lang ako.
Ah, kasi Batang Caloocan pala to, no?
<laughs>
Ano, akin naman ang Cavite.
Ay, Cavite ka pala?
Cavite ako.
May bahay kami sa ano, sa Dasmariñas.
Lemeng.
Ay, Dasma. Sa ano ba? Nakalimutan ko. Salinas.
Salinas. Cavite City, malapit.
Malapit. Dulo, sa dulo.
Oo.
Dulo kayo eh.
Dulo. Mga paggawaan niya ng ano, ng tinapa or tuyo.
Tuyo.
Yan, sa Salinas.
Yeah. <laughs> Thank you.
Alright, sige.
<laughs> Susunod sa meeting ulit.
Ano pa yung mga ibang welder pala rito. <laughs>
Ay, baka malalabas tayo sa Omi TV.
Kabayan.
Hello, kabayan.
Sir, anong company mo rito, sir?
Daming subscriber yan. 8 million.
NRC.
NRC.
Vlogger, vlogger.
Saan ka sa Pilipinas?
Cavite.
Cavite. Saan sa Cavite?
Sa Bacau, General Trias.
Bacau General Trias. Mga kabakal natin dito sa NRC. Anong Quebec, no? Basta Quebec. Kayo, sir?
Ganon din, NRC.
NRC. Mga welder din. Si sir, may
Marawi.
NRC, NRC din. Hello. Hello, shout
si
Marawi rin ako dati.
out sa First Dynamic.
oh, taga First Dynamic sila.
Agency namin sa Pinas.
Actually, si sir yung nag-host, no, ng occasion dito, may konting salo-salo, pagkain. Birthday ng anak ko, sir. Ayan. So, happy birthday po sa inyong anak.
Thank you.
So, yan.
Pinaiyak na naman nung isa.
Si sir. Ito, malupit to eh. Ano, ng Boss Atlas.
Malupit yan.
Kuya, kuya.
Si Master How to Be You. <laughs>
Ate, walang tsinelas.
Ayan, siyempre si Joseph.
Ito yung ano, collector.
Si Joseph, ang kilabot ng Saudi Arabia.
JR.
Bon, the Bon collector.
Ano ginawa ni JR, be?
Ayan. Yan ang malupit doon, no?
Ano ginawa sa'yo ni JR?
Ayan, sige.
The Bon.